Alam niyo yung minsan napapaisip na lang tayo na parang gusto natin bumalik sa dating pagkabata natin dahil sa mga bagay na hindi na natin nagagawa habang tumatanda na tayo. Alam niyo yung napakasarap balikan, yung sabay-sabay kayo nagtatampisaw sa ulan habang naghahabulan kasama ng inyong mga kaibigan. Tapos aakyat sa puno ng mangga at dun magkukwentuhan at mag-iisip kung ano ang lalaruin ngayong araw. Di ba? Napakasaya ng pagkabata natin. Yung naglalaro ko lang ng tumbang preso, harantaga, piko, luksong baka at iba pa. At ang kadalasan na nararamdaman, walang iba kundi ang saya. Tapos gigising ka na lang sa umaga na walang iniisip na problema. Pero wala eh, ganun talaga, lumilipas ang panahon. Yung magagandang alaala noon, nakakalungkot man isipin na isang alaala na lang ngayon. Pero ngayong matanda na tayo, pagod, lungkot, at problema ang palagi nating nararamdaman. Pero kahit kailan, huwag natin susukuan dahil isang pagsubok lang yan sa buhay natin. Di ba nga, pag nadapa tayo ng bata, pinipilit natin makatayo. At isa pala yun sa dahilan para matuto tayong lumaban at maging matatag sa anumang hamon ng buhay. Kaya dapat pahalagahan natin ang oras at minuto habang nabubuhay tayo. Dahil hindi mo na magagawa ang mga bagay na gusto mong gawin pag wala ka na sa mundong ito. Di ba? Nakakalungkot isipin na ang buhay ay may katapusan. Pero kahit masakit man, kailangan tanggapin na pahikli ng pahikli ang oras natin dito sa mundo. Kaya hanggat maaari, ipakita natin ang kabutihan natin sa ating kapwa at iparamdam naman ang pagmamahal sa ating pamilya. Para kahit wala na tayo, buhay na buhay pa rin ang ating magagandang alaala.